Ito ngayon, ta- dito tayo ngayon guys sa taas ng palaruan ng mga bata. Try natin itong mga laro-laro nila guys. O, diba? O, diba? O, mayroon tayo mang dadaan din tayo dito guys. Alam, merong anong salamin guys. Hindi ko alam kung saan tayo dadaan dito. Oh my God. Gusto kong daanan ito guys. Oh my God, nakakatakot. Oh no. Oh no. Ah. Oh, minsan lang tayo nito dito guys. Kaya yun. Parang bata din tayo guys. Ganito yung palaruan nila. Naam! Tayib, tayib. Oh my God, nakakatakot. Okay. I'm coming. So, dito tayo bababa guys. Ayoko mag-slide. Takot na ako guys, promise. Takot na ako mag-slide. Bababa tayo ngayon dito guys. Ganito yung magbaba dito.